Ayan. Ayan. Napakabigat. So, ayan lang mga tol. Ah, thank you so much. Siya. Dami. Alright. So, napakabigat. Ayan. Alright. Ayan. So, buksan na natin. Grabe ang bigat. So, ayan na mga tol. Ah, ganito karami siya lahat. Ayan. So, bibilangin na naman natin ito kung magkano ba talaga yan. Let's go. Alright. Ah, malapit na itong maubos. Ayan. Hmm. Nasa magkano abutin kaya?
Bali na ang lihig.
Alright, so tapos na namin. Alright. So tapos na namin magbilang. So ito lahat. Ayan.
Yes!
Ayan, may buo pa. one thousand. Ayan lahat. So bibilangin ko yan kung nasa magkano yan. Alright. one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight lang to ah. <clears throat> Right. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Isang libo na ito. Ayan. Ayan na mga tol, ah, ito na lahat. Na-plastic ko na ito lahat. So ang laman ng plastic nito ay nasa one thousand ang isa. So ngayon, ah, bibilangin natin kung ilan ba talaga ito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. So, fourteen, fifteen kasama ito. Ayan, nasa fifteen thousand lahat. Ayan, ayan, napakabigat. So, ayan lang mga tol. Ah, thank you so much.